Welcome again sa Faithful Believer. Maiba muna tayo, mga bro. Dahil hindi lahat ng pananampalataya ay puro na lang spiritual. Gagamit din tayo ng mga material. Halimbawa, gumagamit tayo ng upuan. Kaya ito ang aking maibahagi ng tips. Tawagin natin katamaran tips at katipiran tips. Dahil tamad gumawa ng buong upuan o gustong magtipid, kaya panoorin ito. Kung tayo ay tamad, maghanap talaga tayo ng paraan para mapadali at mapagaan ang ating trabaho. Halimbawa, gusto natin gumawa ng pang-outdoor na upuan. Pero maliban sa matrabaho, magastos pa sa kahoy at labor. Dahil tamad ako, ako na lang, hindi ko na kayo idamay, maghanap lang tayo ng sirang upuan. Tulad nito. Mamasuran lang tayo ng mga sira na mga upuan katulad nito, mga sira na, no. Wala ng paa. Dito rin, wala rin paa dito sa kabila. So, ganito, ipares natin. Ipares natin. Ganito ang gagawin natin para magkaroon ng paa tong kabila. Pag ganyan natin. Tapos dito walang paa itong isa. Ito walang paa. Dito mayroon. So, isama natin. Yon. Tapos putulan natin para balance. Hindi balance, oh. Putulan natin dito. Putol tayo para mapantay. Pantay na yan. Tapos i-bolt natin, i-bolt. I-bolt dito. Kaya dito rin, i-bolt dito. Covering. Covering the threading, salvaging the bolts sa sira nga kuan. Canopy. Okay. Okay.
Ang output nito ay hindi talaga kasing ganda mo. Pang outdoor lang ba? Hindi ko sabihin gagayahin nyo ha. Dahil para lang ito sa tamad, matipid, pinagbigyan halaga ang purpose o layunin na mas mahigit pa kaysa kagandahan. Ang layunin ay upuan, hindi pang display, hindi pang beauty contest. Pero mas maganda sana na magsama ang dalawa, ang layunin at ang beauty. Kaso lang, you will have to bear the cost. Gagasto ka na pwede naman sana na hindi. Hindi ko pinagtuunan pansin ang beauty. Mas mahalaga sa akin ang purpose. For me, not for you. Kung susundin ko ang beauty, marami akong isakripisyo. Tulad ng pera, humility, time, ang para sa iba. I always stick to the purpose. I will tell you more why I say that sa susunod na episode sa Katamaran Tips at Katipiran Tips. Habang naglalagari pa yung mamang yan, dagdagan ko ang katipiran tips ko ha. Ang mga bolts and nuts na ginamit ko ay pinulot ko lang sa kalsada habang ako ay nagja-jogging. Maraming mga bolts and nuts na makita mo sa highway. Bakit may pagdududa kayo? Subukan nyo. 3 kilometers jogging or walking back and forth. Tumingin ka lang sa daanan mo. Ganon karami ang mapupulot mo sa highway. Subok ko na yan. Once a week, noong magja-jogging ako sa highway, pinulot ko ang mga bagay na magamit ko. Ito yung may napicturan pa ako. May taon pang nakalagay sa jogging ko. Hindi naman may effort ang yumuko at magpulot, di ba? Marami akong bolts na naipon. Kahit ano na makita ko sa daan, mapakinabangan ko, pinulot ko. Ganon ako kadesperado. <laughs> Pati mga manok na nasagasaan sa kalsada, pinulot ko at sinugba ko at pinakain ko sa manok ko. Ganon eh. Ganon ka ko eh.
Balanse na. Oh. Pwede na mo kuan. Oh. Okay, bolt na lang na to, i-bolt. So, bolt here, bolt here, bolt here. Bolt everywhere. Tara. Tibay na. Oh. See? So, ito ng finished product. Oh. Tulo. 3 pieces yan dahil hindi pwedeng maging dalawa dahil masyadong mas sira yung kuan niya. Yung pagka yung haligi niya, yung post niya.
Ito. So bolt bolt lang yan. Ito. Ito na.
Dalawang piraso ang nagawa ko ngayon sa loob lang ng mahigit kumulang sa 2 oras. Ang laki ng savings ko sa oras at sa expenses. Dahil ang bolts ay salvage ko lang. Tinanggal ko lang kung saan-saan at ang iba pa ay dati kong koleksyon. Itong dalawang pirasong upuan na luma ay 3 years na yan. Exposed sa rain or shine. Kaya ganun ang itsura. Hanggang dito na lang tayo, mga idol. Ako rin si Idol Bert, kabaliktaran sa Lodi Bert. Ako'y mag-iwan ng kasabihan. Teka, teka, ihabol ko na lang itong naipon ko na o na-compile kong sirang upuan. Fresh from basurahan talaga.
Ito nahati. Ito nahati. Pero may paa siya, oh. Samantalang itong isa, ito. Itong isa walang paa. Ayan. Kaya ito may diferensya. Ito diferensya. Ito may diferensya. Dito naman kumpleto. Kumpleto dito. Dito may diferensya. So ato nga siyang ganon. Na, ito idagdag natin to. Idagdag natin to. So okay na. So i-lock lang to, lock. Dito lock. Lock pamagitan ng bolt. I-bolt. Dito kailangan tong i-bolt dito. Dito rin i-bolt. Yan. So okay na. Kailangan mo lang ng pares.
Kung sa palagay nyo itong katamaran tips ay may pakinabang sa iyo at sa kalikasan, baka pwede namang i-share sa iba para naman sa kanila'y matularan. Hanggang sa muli, please share, like, and follow pa more.